Yan.
Ayan. Oh, tutulungan sana kita, hindi kita abot eh. Kumukulo na mga ka-Jedi yung kay Inags. Ay, puta. <laughs>
Ay, ano nangyari sa'yo? Ayos ka lang?
Ayos na, napamura tuloy ako eh.
Ha? Ha? Ano sabi mo? Banana Q?
<laughs>
Ha? Ano nangyari? Yung tuhod mo, naglagay ka ba ng langis sa tuhod mo?
Ito, <laughs> muntik na ka Inags, nakikita mo yung harap natin. <laughs>
<laughs> Yung rayuma mo, ha? Ang bira arthritis. Kung natuluyan ka rito, ang bagsak mo doon, oh, pakita mo. Yan, oh. <laughs>
Eh, <laughs> sakto yung pindot ko eh. Sabi, ang ganda pa sana eh. <laughs> Sabi ko mag-i-intro muna ako na magandang magandang umaga po sa inyo mga ka-Jedi, no?
Ayos, ah.
<laughs> Kaya kasama ko nga pala si Ka Inags, ang pinaka sikat na vlogger dito sa may Edmonton, Canada. Yeah.
Hindi naman sikat. Lagyan mo na sobrang sikat na sikat.
Ay, oh, sorry. Sobrang
Hangin! Yan!
<laughs> sobrang hangin.
At mayabang!
Yan. Nararamdaman ko kagad pwersa na ito pag nasa trabaho guys. Eh. <laughs> Umahampas yung hangin sa, ay, nandiyan si Inags ah.
Hindi ka ba nasilaw?
<laughs> Ayan, so dumayo pa dito si Inags guys, no? Dito sa aming taripa dito sa West Taga North ka eh, no?
<laughs> North.
Ayan, so sasamahan ko siya, sasamahan niya ako <laughs> dito sa aming pag nature walk mga ka-Jedi. Ayan. Okay.
Ayos.
Ayan, oh, pwede ko na itulak si Inags dito eh. Tinawanan ako eh. <laughs>
<laughs> Pwede na ba ako magsuot? Nilalamig na yung ulo ko eh. Ha?
Pwede.
<laughs> Yan. Sarap.
<laughs>
Yan. Hindi, malamig. Malamig ngayon, ano?
Oh, may nag-hike oh, Inags oh. May baka sampa. Silipin natin.
Uy, dahan-dahan.
Ayan mga ka-Jedi, napapasilip ko lang sa kanya yung bangin na pinupuntahan ko. <laughs>
Baka naman yung, teka muna, yung ilalim, lalim niya, baka yung tuhod natin.
So, diretso, padulas na tayo para hindi na tayo maghahagdan.
Yung tuhod ko, pambihira, may rayuma ako, alam mo naman eh.
<laughs> Hindi,
Baka, hawakan kita rito para pag nadulas ako, kasama kita doon.
<laughs> Hindi, tinawanan mo ko kanina. <laughs>
<laughs> Kakatakot yan, pre.
Dito na tayo. Ayan.
Dito lang tayo, baka dumiretso-diretso tayo doon. Hindi, pwede tayo doon, no? Copy tayo doon. Yan.
<laughs> Dito tayo sa gilid.
Medyo may adventure. Kapit ka dyan, ha?
Parang gusto.
Huwag ka kumapit sa akin, baka mamaya pag nalaglag ka, sama ko pa ako. Bihira naman.
Pumunta na kaya tayo sa hagdan. Mukhang delikado rito eh.
O, tara, tara, tara.
<laughs>
Huwag natin ibuwis ang buhay natin dyan.
Dali ko na lang muna si Inags dito sa may hagdan na paborito kong pinupuntahan mga ka-Jedi, no? Tapos mamaya, ano gagawin natin?
Cooking.
Magko-cooking-cooking tayo. <laughs> Yan.
Adventure.
So, pasyal ko muna si Inags dito sa aming taripa sa West Edmonton. Kasi taga North nga siya. So, tara Inags, sana mag-enjoy ka, no?
O, sige.
<laughs> Tara.
Ngayon pa nga lang, nag-enjoy na ako eh. Lalo pa kung nahulog ka doon. Di mas lalo ako nag-enjoy sa kakatawa. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs>
<laughs> Ikakat natin yung mga bad words na sila. <laughs> Tara, dito tayo.
So mga ka-Jedi, nandito na kami sa may hagdan, no? Ayan. May kasama ako eh, nakahawak sa may railing, oh. Kasi <laughs>
Alalayan mo ako rito ha. Dapat alam mo kung saan ako pupulutin mo.
<laughs>
Pag bumagsak ako rito, yung tuhod ko may rayuma.
Pag nahulog ka, tatawanan muna kita. <laughs>
Ayos, ayos.
Ayan, so nag-iingat kami mga ka-Jedi, no? Kasi nga madulas. Nag-snow nung nakaraan o kahapon. Kaya yung hagdan is may snow, madulas. Ayan, kaya yung matanda kong kasama eh. <laughs> Yung binata ko palang kasama, medyo nahihirapan, ayan, no? Nakahawak siya sa may ano, eh, railing eh. Oh. <laughs> Ganda ng view mga ka-Jedi, oh. Ayan. Mga ka-Jedi, no? Na-amaze si Inags sa mga yelo eh. <laughs> Nandito nga pala kami sa may ilog, sa gilid. Ayan. Pinapasyal ko si Inags dito. Ay. Ito manipis to, Inags eh. Ay, makapal din pala.
Tsaka solid eh.
Pero hindi siya mga ganong kakapal lang.
Solid.
Ayan. Hanap tayo ng daan dito papunta doon sa punong tinatambayan natin, Inags.
Sige, sige, sige.
Kasi safe naman dito kasi nasa gilid tayo. Kung lumubog man, siguro mga 1 feet lang, 1 foot lang to.
Ah, sige.
Bah.
Basta hilahin, hilahin kita pagka lumubog ka.
<laughs> Ako tatawanan muna kita, tinawanan. <laughs>
<laughs>
Ay, ito may nagbike dito kaya safe pa to eh.
Ah, ganun ba?
Natabunan lang ng snow.
Hindi, eh, dyan.
Yan.
Saan ba siya dumaan? Saan siya galing?
Doon din.
Ah, hindi. Doon siya galing.
Oo.
Pagdating niya doon, nandun, lubog na siya doon. <laughs>
<laughs> Ito may island pa rito eh. Ayan.
Yung ano.
Tapos ito, tubig pa tong gilid na to.
Wow. Ganda.
Ito mga ka-Jedi, balak sana namin pumunta doon. Ilog pa to eh. Tapos may gitnang island. Kaya lang parang nakakatakot. Kaya baka tutuloy ba tayo doon, Inags? Parang natatakot ako tumawid.
Huwag na, ayoko na rin. Dito pa nga lang eh. Tumutunog na yung ano eh.
<laughs> Lakad lang tayo dito sa gilid.
Oo.
Oh, hanap ako ng paakyat para tayo sa puno.
Dito nga lang, tumutunog din. Paano ba pag sa gitna tayo?
Nakakatakot eh, no?
Mm.
Wala, kung may tapak ng paa rito, pwede. Kaya lang, walang bakas ng paa na nagpunta doon eh.
Oo.
So lakarin lang muna natin dito sa gilid. Tapos hanap tayo ng maakyatan dito. Ay!
Uy! Teka.
<laughs> Lumubog. Lumubog yung paa ko.
Uy, Jed, lambot dyan.
Oh, lumulubog oh.
Naku, delikado, delikado. Alis tayo dito.
Oh, tara, akyat tayo.
Akyat tayo dito. Naku, Panginoon. Kita nyo, mga kainag. Oh, delikado.
Oh, lumulubog eh.
Uy, saan tayo? Balik tayo, balik.
Oh, manipis lang kasi oh. Oh.
Oo nga, no?
Eh, delikado, balik tayo.
Balik tayo, balik tayo, balik tayo, balik.
Buti na hindi tayo tumawid. <laughs>
Tatawid sana kami doon, mga kainags. Jed.
Ayan. Oh, tutulungan sana kita, hindi kita abot eh.
Tayo. <laughs>
<laughs> Hindi ko abot guys, tutulungan ko sana eh. Halika na Inags. <laughs>
Oh, salamat, salamat.
Wala ka naman. Naawa ko mga ka-Jedi, tutulungan ko sana eh. Kaya lang, hindi ko maabot ng kamay ko. <laughs>
Ayaw mo talaga akong tulungan.
Ay, sundan natin tong trail. Dito yung mga nagbabike, Inags. Gusto mo ba magbike pag winter?
Ah, dito. Pwede.
Ano?
Hindi.
<laughs> Wala, baka ma-injure din tayo eh, no?
Oo. Okay na yung naglalakad.
Oo. Ay. Palamig na ng palamig ah. Silipin.
Hello. Tweet, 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 tweet. Yan o, yan o. Lapit lang ng ibon, maamo eh, no?
Nangihingi yata pagkain.
Ah, baka isang pagkain. Ayan o. Ayun pa isa o. Hello. Ayan na, ayan na. Dumami na.
Ay, dumami na sila.
Hello, pagkain? Gusto yung pagkain? Ano yan ba? May gusto yung pagkain? Oh, nagugutom tong mga to, ano?
Oh, dito tayo galing, di ba, Inags?
Ay, ito galing.
Oo. So, naligaw kami ni Inags mga ka-Jedi. No? Ako pa naman yung tour guide nito. <laughs> Tapos naglakad na kami. Kaya lang kailangan namin bumalik kasi nga, puro puti. Hindi ko nakabisado tong trail na to eh, pagka puro puti. Dito ako madalas magbike eh. Pero mukhang tama na tong tinatahak namin. Oh, tama na to, Inags. Dito na yung malaking pa-X eh. Okay ka lang dyan, ka Inags?
Ha?
Okay ka lang dyan?
Ayos lang.
Makapag tanghalian na tayo. Anong oras na? Anong oras na? Oh, mag-11 pa lang, maaga pa. Kaya Inags, ang tagal natin hindi nagkasama, no?
Ha, oo nga.
Huling sama natin nung nagbangka tayo.
Huli ng bangka, oo.
Oh, kasi medyo, ang totoo niyan si Inags hindi busy, ako yung busy.
Ganun to. <laughs>
<laughs> Niyaya lagi ko niya, na sinasabi ko. Lagi ko sinasabi sa kanya, hindi ko mapapangako. Yan. Kasi ayokong umuo kasi nga, medyo busy tayo. May maliliit pa tayo. Ito, wala na itong maliit eh. <laughs> Ayan, maraming time si Inags. Pero buti, nakasama ako kay Inags. Biglaan lang yaya natin, no?
Biglaan lang, oh. Maganda nga yun, eh. Walang plano.
Last 2 days ago lang. Nagkayaan na kami na gusto maglakad. Ayan. Kaya meron kaming mini adventure ngayon. Ayan, dinala ko siya rito sa kagubatan. Muntik ko na nga iwala to eh. Kasi tumitigil, daldal ng daldal. <laughs> Akala ko may iba na sumasagot pa ako sa'yo eh. Hindi mo naririnig.
Nakakailan? Hindi.
Sumasagot pa ako, akala ko ako yung kausap mo. Kausap mo pala yung GoPro mo eh. <laughs>
<laughs>
Mukha tuloy tanga akong sumasagot eh.
Akala ko nagsasalita ka na rin mag-isa eh.
<laughs> Tumitigil eh, sumasagot pa ako.
Yung pala, hindi mo alam.
Oo nga. Tapos, kausap niya pala yung GoPro eh.
<laughs>
<laughs> Eh, hanapin lang namin yung puno mga ka-Jedi, no? Kasi gutom na rin kami. Tapos gusto na namin magkape. Eh, ilang oras ba tulog mo, Inags?
6.
Oh, ano ko eh, mga 3. Yan.
Tatlo lang?
Oh, kasi, di ba 2 AM yung out ko?
Ah.
Gumigising ako 6.
Oo nga pala, alas 2 ka pa umuwi.
Oh, gumigising ako 6:20. Yan, kaya
Pero okay lang na kulang ang tulog basta day off.
hindi, tsaka basta gumigising. <laughs> Mahirap pag di na nagising, di ba?
Oo. Ako ba kinakausap mo o yung scooper mo?
Ayun. <laughs> Hindi, ikaw.
<laughs> Ako ba?
<laughs> Hanapin natin yung punong tinatambayan natin. Dami kasing puno dun eh. Alam ko isa dun eh. Lakad na kaya tayo dito sa may damuhan ni Nags. Ito, may kausap na naman. <laughs> Sasalita na naman mag-isa yung nasa likod ko mga ka-Jedi. Talagang kalbong to eh. Parang ang layo na namin sa kabihasnan mga ka-Jedi, no? Pero nasa loob pa rin to ng Edmonton City. Tapos ito nga pala yan. Itong park na to, ano to eh, marami nagja-jogging, nagbabike. Tapos pagka 11 PM, alam ko close na to eh. Hindi na pwedeng pumasok. Pero alam ko may mga homeless ditong nagtatago pag summer, pero pag winter, baka manigas lang sila rito. Ayan. Kaya tingnan nyo, parang kabukiran lang, no? <clears throat> Pero ito pasyalan to, ginawa to ng City of Edmonton para yung mga pamilya, magbabarkada, mayroong papasyalan, may lalakaran, may piknikan. Kagaya ng tulay na nandun dinaanan namin. Para may view makita, kagaya ng hagdan. Yan, kaya <clears throat> pagka day off, sinusulit na yung time ng mga tao mamasyal dito eh. Kasi malapit lang naman. Bagal nitong kasama ko eh. Ayun, tanda na kasi yun. <laughs> Ito mga ka-Jedi, nakarating na kami dito sa puno. Last sa 2022, nagbike kami nila Inags. Dinala ko rin sila rito eh. Si Panyero, tsaka si Henry, dito kami kumain. Pero alam ko hindi ito. Yun. Yung isang puno doon. Kaya lang, ito malapit na kami. Tapos tinamad na kami, kaya dito na kami magsasettle. <laughs> Pagpag lang natin, para may upuan tayo. Yan, dito natin tayo yung stove natin. Para, kaya lang baka tumaob, kaya pipiin muna natin. Si Inags magluluto rin ng tubig. <laughs> Pero sa akin din yung noodles. Kasi hindi kasya sa lutuan ko yung tubig. Tara Inags, set up tayo rito.
Tara, tara, set up tayo.
Mahangin dito Inags ah. Ito yung <laughs> kaya pala iba yung lamig.
Eh, kaharap mo ako eh. Baka hindi nga hangin. Kasama mo yung mahangin.
Kaya pala iba yung lamig na. Yung hangin ni Inags yung nararamdaman ko. <laughs> Ito yung kakainin namin mga ka-Jedi. Ah, tonkotsu.
Oh, may itlog din ako. Pwede ba halo na itlog yan?
Ah, oh, may itlog pa. Oh, oh naman. Ah.
Sige. Dalawa yan.
Tapos labas natin yung lutuan natin. Kunin ko ito.
Pwede ba dito?
Ay, mga ka-Jedi, no? Diyan tayo magluto. Baka tumaob.
Pwede.
Pwede rin. Dito ako sa lapag.
Sige.
Hindi ka. Ay, mga ka-Jedi, i-set up lang namin ni Inags yung lutuan namin. Tig-isa kami. Para malaki kasi yung cup noodles. Hindi kaya ng isang lutuan lang ng tubig. Yun. Pwede. Mas maganda yung iyo. Mamahalin yan, no?
Siyempre naman, pare. Bera.
<laughs> Mumurahin lang tong akin, eh.
Ah! Dito na ako magano. Yan. Nahirapan ako yung muko eh. <laughs> Ganyan na ako.
Sarap ng ganito, no? Jedi, no?
Oo naman.
Sarap ng ganito, mga kinis, ano? Adventure.
Minsan simplihan lang natin yung buhay, no?
O, simplihan lang natin buhay. Don't take it seriously.
Hindi pwede.
Because life is so short. Enjoy life. Dami sinabi, no?
<laughs> Sasabihin ko lang, simplihan natin yung buhay, huwag tayo mag-restaurant. <laughs>
Dami sinabi.
Dami mo sinabi.
Ayan. Naku, baka madulas dito, ah.
Tubig ka na, Inags?
Dito na nga lang. O, meron na.
Sobrahan na. Ay, hindi pala pwede sobrahan. Ay, pwede sobrahan para pang kape.
Lagyan ng takip.
Sobrahan ko na tong akin para may pangkape tayo.
Sige, sakto yan. Buksan natin. Ah. Yun. Yun.
Yun.
Umusok-usok. Bilis. Ah.
Lamig.
Unang kita. Okay lang.
Sige. Lamig dito mga ka-Jedi. Open kasi. Sabagay, ako'y namili ng lugar na to. <laughs> Dapat pala doon na tayo sa gitna ng gubat namili, Inags. Lamig pala rito. Ayan, napakuluan lang muna natin yung tubig. Ay, tutulungan ko kayo magluto mga ka-Jedi. Ayan, umpisa na, dali lang ah. Sasapian muna ako. Welcome sa Panlasang Pinoy.
Ay, puta. <laughs> Pambira.
<laughs> Tama-tama, malamig ngayon. Ang lulutuin natin, tonkotsu. <laughs> Nag-iba, ay biro lang ah. <laughs> Naging si Panlasang Pinoy. Ayan.
Akala ko naman.
Saktong-sakto yung lulutuin natin mga ka-Jedi, no? Cup noodles kasi ang lamig ng pinili kong lugar eh. Tapos yung suot ko pa, kala mo pupunta ng birthday yan. Eh. Ayan, kuhanan mo ako. Ha?
O baka sasayaw ka rin.
<laughs> Ay, hindi ako marunong sumayaw.
Pwede, sasayaw nga.
<laughs> Nahihiya pa ako.
Ay, hira.
<laughs> Lamig.
Itong isa, tingnan natin. May apoy ba? Ah, may apoy, kumukulo eh.
Makikita mo kanino yung mamahalin eh. Nando sa may mahangin na kalbong yan eh.
Yeah.
Makintab eh. <laughs> Ano ba to? Titanium.
Titanium, oh.
Kumukulo na mga ka-Jedi yung kay Inags. Oh. Iba talaga pag mamahalin yung lutuan. Yun. Yung akin ito pa mga ka-Jedi. Oh. May bubbles ng konti. Pero malapit na yan. At nilalamig na rin ako. Masyadong open tong pinili namin. Ayan. Bubuksan na natin yung noodles. Sarap oh. Tagal nung akin Inags kumulo ah.
Ha?
Ang tagal kumulo nung akin. Baka wala na akong gas.
Dito mo ilagay.
Sige nga, ano mo, sindihan mo lang. Mga ka-Jedi oh, junk food. Paminsan-minsan mag-junk food tayo. Lipat natin kasi wala na yata akong gas eh. Ayun, thank you Inags ah. Yung mga ka-Jedi, no, gawa na. Luto na pala itong tonkotsu natin. Sarap oh. Namumula pa oh. Nakain mo na iyo Inags.
Di pa nandun.
Kape-kape lang muna kami. Buti may dala kami nga black coffee. Sarap. Kunwari hindi ako nilalamig.
Oo, kunwari.
<laughs> Mapapansin nyo mga ka-Jedi, wala akong dalang gloves, Inags. Ready ready eh. Oh. <laughs> Ako yung suot ko eh. Oh. Akala mo magpa-party ah. Ngayon mukha akong tanga oh. Naka-hood lang eh.
Hindi mukha talaga. <laughs>
<laughs> Ang ganda pa ng upo ko rito.
Yan.
Bitawan ko muna yung camera. Nilalamig yung kamay ko. Ito mga ka-Jedi, yung umuusok pa oh. Sarap. Maanghang nga lang. Dapat kainin nyo kagad ito mga ka-Jedi pag ganito kalamig. Tingin ko -6 ngayon eh. Kasi lalamig agad to. Hindi na masarap pag malamig. Ito nga lugar nga pala na to mga ka-Jedi. No? Na-discover ko to nung nagbabike ako dati. Tapos sinama ko si Inags, si Panyero, tsaka si Henry dito eh. Sinama ko si Inags nung bago ka pala nagbablog, no? Pero 2022, vlogger na talaga siya ng legit nun.
Ayan, mahilig kasi ako magpunta sa mga gantong tahimik eh. Minsan kailangan mo ng time sa sarili. Kahit kayo, mga nanonood yan, huwag na kayo manood. <laughs> Gumawa na kayo ng time sa sarili nyo kahit maiksing adventure lang. Huminga ka kasi maraming stress sa mundo eh. Maraming toxic, no?
Oo.
Kaya importante pumupunta ka sa nature eh. Kahit wala kang kasama, ang kasama mo lang itong nature. Ayan. Huwag ka lang pupunta sa mga delikadong lugar. Dapat safe ka pa rin. Ay, mga ka-Jedi, tapos na kami kumain. Tapos yung mga basura, ayan, clean as you go. Dapat kung saan ka nagkalat, iligpit. Ano ba yan? Sasabihin ko? <laughs> Kung saan ka kumain, dapat iligpit mo yung mga kalat mo. Ayan. Kasi yung iba nakakakita ng magandang lugar. Kunwari, ito, tago, di ba?
Ah.
Nagka-camping, nagba-bonfire. Tapos kinaumagahan, yung kalat nila, iiwan na lang nila. Paano naman yung sunod na gagamit? Ako sakaling yung ibang tao gagamit dito, at least malinis pa rin. May marami pa rin makikinabang. Yun mga ka-Jedi, nandito na uli kami sa may hagdan. Hindi ko alam kung nag-enjoy to si Kainags eh. Sana nag-enjoy to si Kainags kasi kung saan saan ko siya inikot. Sa gubat, sa ilog. <laughs> Medyo nahirapan kami maglakad kasi nga may snow. Tapos nung pauwi kami, <laughs> dinaan ko na siya doon sa may semento. Kaya, ayun, nauna na siya. Oh. Excited na umuwi. Oh. Oh. Mahirap lang dito sa hagdan, may snow eh. Ayan, so, kayo din mga ka-Jedi, no, pag may time, <clears throat> magluto-luto kayo sa labas, maglakad-lakad, magkaroon ng time sa sarili kasi nga maraming <laughs> hinihingal na yung mga ka-Jedi. <laughs> Ayan, magkaroon kayo ng time sa sarili, tanggal yung stress. Minsan kasi yung problema lang yung pagka iniisip natin eh. Pagka hindi mo iniisip, hindi yung problema eh. Tapos magmuni-muni ka lang, tsaka mo malalaman yung mga ka-Jedi na lowbat yung GoPro ko. Ay, tapos na kami magmuni-muni ni Inags. Tapos na kami magkwentuhan. Kaya nagpapasalamat ako. Ay, Inags, salamat sa pagsama sa akin ha.
Walang problema.
<clears throat>
Salamat, salamat din sa'yo.
Parang napagod lang kita.
Hindi, okay nga, exercise eh.
<laughs>
Alam ko naman may masama kang balak sa akin eh.
Ang layo nung inikutan namin eh. Tapos ang labas pala namin, patag na daan eh. <laughs> Ay, pagod.
Bit-bit pa rin pala ni Inags tong... Bit-bit pa rin pala yung basura.
Kaya ang dami natin basura na kinuha doon, hindi ko natapon.
<laughs> Akala ko na itapon mo na. Ay. Paalam na ako, Inags. <clears throat> Yun, so puputulin ko na po ito mga ka-Jedi. Maraming salamat sa pagsama sa aming adventure ni Ka Inags. Yan, sana nag-enjoy kayo sa aming pagluluto. <laughs> Hanggang dito na mga ka-Jedi.
Mga ka-Jedi, paalam!
Jedi Cycle and Ka Inags signing out.
Yun.
<laughs>